Kung akala mo ligtas ka sa loob ng banyo, nagkakamali ka. Dito nagsisimula ang lahat ng multo, engkanto, aswang, at demonyong hindi namin inakalang magpapabago sa buhay namin. Ako si Rio. Bagong kasal pa lang kami ng asawa kong si Mara nang may inalok sa aming murang bahay. Sabi ng dating may-ari, malayo kasi sa bayan kaya mura. Hindi na kami nagdalawang isip. Maganda ang bahay, malaki ang sala, malinis ang banyo, may dalawang kwarto pa. Sabi pa nga ni Mara, parang nanlalamang tayo sa presyo. 3 buwan ang lumipas. Doon na namin naramdaman ang sumpa. Ang banyo, parang may nakasilip. Parang may nakatayo sa likod mo. Kapag naliligo kami, parang may humihinga sa batok. Kapag umiihi, parang may matang nakatutok sa'yo. Nagpa-bless kami, walang nagbago. Sa gabi may boses sa banyo, may yabag, may nawawalang gamit, shampoo, scrub, kurtina. Madalas basag ang salamin. Pinsan kong si Laro ang unang nagsabi, may malaking punong mangga sa likod ninyo. Baka may engkanto. Isang gabi habang nasa sala ako, sigaw si Mara. Pagpasok ko sa banyo, patay ang ilaw, basag ang bumbilya, basa pa ang tiles. Nakatakip lang siya ng tuwalya, nanginginig. "Tingnan mo yung bintana," bulong niya. At doon ko siya nakita. Isang lalaking napakalaki, nakasilip sa bintana. Pula ang mga mata, parang nagliliyab. "Amin ang bahay na to, umalis kayo," sabi niya sa boses na parang sumisingaw mula sa ilalim ng lupa. Hinila ko si Mara at tumakbo kami palabas. Doon namin nalaman, may engkanto pala sa puno ng mangga. Ayon sa albularyo, makikipag-usap daw siya. Ilang araw siyang tumira sa bahay. May naririnig pa kaming boses niyang parang may kausap na wala naman. Pagkatapos ng 4 na araw, bumalik siya. Kailangan niya ng alay, puting manok. Nag-alay kami sa paanan ng puno. Nang mamatay ang puno matapos ang 5 araw, sabi ng albularyo, ayaw na niya dito. Doon lang kami nakabalik. Simula noon, tahimik na ang bahay.
Ako si Alessa. Dalaga pa ako nang maging biktima ako ng isang nilalang na hindi mo gugustuhing makilala. Isang manggagalaw o incubus. Nagsimula ang lahat sa kakaibang paggising ko. Lagi akong nasa banyo. Nakatayo. Minsan nakaupo sa inidoro. Wala akong maalala. Akala ko sleepwalking lang. Pinabakuran ng tatay ko ang mga pinto. Wala pa rin. Nilock na mismo ang banyo. Nandoon pa rin ako paggising ko. Minsan paggising ko masakit ang lahat ng kalamnan ko. Parang ginulpi. At nagiging mas madalas ito, linggo-linggo, hanggang gabi-gabi. Pinatawas ako, doon namin nalaman. May demonyong nakatira sa banyo namin. At ako ang gusto niya. Balak daw akong buntisin. Pinasara ng albularyo ang banyo. Tinaktakan niya ang sahig gamit ang matigas na tungkod. Nagbigay pa siya sa akin ng kandila at sinindihan ko. Nagkulay asul ang apoy. Tanda raw na may maligno. Naglagitik ang apoy nang pagsabuyan niya ng asin. 7 araw naming iniwan ang banyo, walang ilaw na pinapatay. Pagbalik ng albularyo, may 3 kandila siyang tinirik. Pagkatapos ng dasal, sabi niya, wala na siya. Simula noon, hindi na ako nagising sa banyo. Pero kahit kailan, hindi ko makalimutan na isang maligno ang unang kumuha sa puri ko. Ako si Lina. Kapatid ko ang mismong nakaranas nito, si Dana. Noong dinala siya ng fiancé niyang si Carlo sa probinsya nila. Walang kuryente doon sa gabi. Solar lang ang gamit. 2 palapag na bahay na puro kahoy. At sa itaas, may maliit na banyo na kawayan ang sahig. Doon nagsimula ang bangungot. Unang gabi pa lang, biglang sumakit ang tiyan niya. Parang may pumipiga sa loob. Nagdiareya siya. Pero hindi pa iyon ang nakakatakot. Kinabukasan ng gabi, iihi lang sana siya sa taas. Pagyuko niya, may daliring nakadungaw sa pagitan ng puwang ng kawayan. At sa mga siwang, may dalawang pulang mata na nakasunod sa bawat galaw niya. Napasigaw siya. Nagkagisingan ang pamilya. Ang tatay ni Carlo biglang humarap sa kawayan at sabi, "Tama na, bagong manugang ko yan. Huwag mong pagtripan."
Pagkasabi niya iyon, may narinig silang iyak ng baboy na papalayo. Aswang pala, kapitbahay nila. Matandang babaeng nagngangalang Kakusana. Hindi raw nananakit pero pala usisa. At si Dana, bagong mukha. Kinabukasan, pinakiusapan siya ng tatay ni Carlo na huwag guluhin ang bata. Simula noon, hindi na nagpapakita si Kakusana maliban sa panunood niya mula sa malayo. At doon na napagtanto ni Dana ang biglang sakit ng tiyan niya nung unang gabi. Pagsisimula pala ng pag-attempt ng aswang. Ako si Mark. Nagtrabaho ako sa telecom company, panggabi ang shift. May banyo roon na dalawang cubicle. Habang nagbabawas ako, biglang may tumatama sa noo ko. Parang malambot na balat. Kala ko prank. Pero nang maulit at nang maranasan din ng co-workers ko, naiwan ang cubicle na yun na bawal pasukin. Pero may isang newbie, 5 days pa lang. Pumasok siya sa cubicle na yon, sumigaw, umalis, nag-resign. Doon ako na-curious. Binigyan ako ng kaibigan ko ng isang itim na bilog na salamin. Sabi niya, makikita ko raw ang multo kapag doon ako tumingin. Eksaktong 2:00, pumasok ako sa cubicle. May tumama ulit sa noo ko. Doon ko itinaas ang salamin. At nakita ko siya. Isang babaeng nakabitin sa kisame. Mahaba ang buhok, maputla. Naka-short at sandong kulay abo. Yung leeg niya mahaba na halatang matagal nang nakabigti. At yung daliri ng paa niya, iyon ang tumatama sa noo ko. Halos mabaliw ako sa takot. Nag-leave ako ng ilang araw. Hindi na ulit pumasok sa kibuling iyon kahit kailan. At doon ko natutunan, minsan, ang curiosity ang tunay na papatay sa'yo. Ako si Via. Naging yaya ako ng batang si Gab, anak ng napakayamang mag-asawang sina Ma'am Mila at Sir Rendo. Tatlong palapag ang bahay, may elevator pa, may tatlong kasambahay, isang kusinera. Ako lang ang stay-in. Sabi nila, may nagpaparamdam dito. Hindi ko pinansin. Isang gabi, inutusan akong bantayan si Gab dahil nasa Tagaytay ang mga magulang niya. Bandang hating gabi, nagising ako dahil nakatingin si Gab sa akin. Gising. Malalim ang titig. "Yaya, ikaw ba talaga yan?" Nagtaka ako. "Totoo ako to, bakit?"
Tumingin siya sa banyo, tapos bumulong. "Kung ikaw, sino yung nasa banyo?" Hindi ko dapat tiningnan. Dapat tumawag ako ng guard. Pero pumasok ako. Binuksan ko ang ilaw. Walang tao. Huminga ako ng maluwag hanggang sa gumalaw ang shower curtain. May siluetong nakatayo sa likod. Pero ang mas nakakatakot, pagtingin ko sa salamin, may babae sa likod ko, nakatayo, nakangiti, at hindi siya tao.